Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel.
Samahan niyo na naman ulit ako, maningil tayo. Kasama ko pala ngayon si Altar. Pinatulog ko yan siya guys, no, at hindi ko pinasama, kaso lang sumama talaga siya. Galing kasi siya sa school, baka naman siya antukin ngayon no, nung magbiyahe-biyahe na kami. Kaso lang ay hindi pa siya inantok kanina na, na nandun na kami sa grocery ay inantok na siya at nakatulog nga siya dahil nga is nakapila ako doon sa grocery. Tapos hindi nga pala pumasok ngayon yung ating panday. Mag-aano sana kami ngayon ng buhangin, kaso lang ay tinamad ako at dinatnan nga tayo ngayong araw na ito. Kaya natulog ako kanina guys no, habang nagtitinda doon sa tindahan. Tapos si Papa Udon din is natulog din yun kasi nag-duty yun kagabi. Tapos si Mister Alberto siya na yung nagtrabaho doon sa ating tindahan. Naglagay siya ng mga wire doon sa tubo na orange na pinaglagay niya kahapon. Nilagay niya na ng wire, nag-wiring na siya ba. Tapos ayan, ako ay natulog habang ay siya yung nabantay ng lumpiaan. Tapos yung tindahan namin ay sinarado ko muna saglit at umidlip nga ako dahil antok na antok ako. Tapos ang sakit naman ng aking puson. At buti na lang talaga nung nakaidlip ako, paggising ko natanggal na yung sakit ng aking puson. Kaya ayan, nakapaningil tayo ngayong hapon no? At hindi talaga ako nakapag-video-video doon habang is si Mister Alberto ay gumagawa doon sa pagwa-wiring doon kasi nga ay in, ano, mainit talaga yung aking ulo ngayon guys. So ayan na, fast forward na tayo no, tapos na kaming mag-grocery doon. Ayan, tingnan mo yung aking mga chichirya, wala nang mga kalaman-laman. Kaya ayan, bumili tayo ng mga chichirya ngayon. Ayan, tatlong klase, fish cracker, oishi at saka cracklings. Tapos ito, mga dagdag paninda na lang din dahil bumili rin ako ng bigas. Ayan, dahil konti na lang yung aming bigas, hindi ko na siya inantay na maubos. Tapos harina, bumili na rin ako. Kaya ayan, yan lang yung aking mga pinang-grocery ngayon. Tapos ayun, nagpa-load din pala ako dahil mabenta rin yung load ngayon. At maraming naghanap ng ating load dahil naubos na yung aking load na Smart at saka Globe. Hindi kasi ako naglo-load ng ano guys, yung sa GCash kasi nga binabawasan din ni GCash. No, minsan is dalawang piso, tatlong piso, kaya hindi ako naglo-load doon sa aking GCash. Nagka-cash out at saka nagka-cash in lang ako. So ayan nga, habang ang inaano ko yung bigas, nilalagay ko lahat dyan sa isang sako. May bumibili rin dito sa ating tindahan. Ayan, at hindi pa nga ako nakapagkilo-kilo dyan. Kaya ayan, na ano na tayo, nataranta na tayo no, dahil ay ayan, sumusugod na sa atin yung Mga tumer natin dahil tapos natin mag-snack ng dalawang balot. Ayan, balik tayo dito sa ating tindahan dahil merong nagpapa-GCash. Ayan, at nililista ko na nga yung pa-GCash, GCash natin ngayon dahil para hindi ko na nakikita yung aking puhunan ng ating GCash, no? So, ayan, may bumibili na naman ulit ng mga bigas. At na tinatakal ko na nga lang din din doon, doon sa lagayan ng <laughs> ano, ano yun? Charot. Tinatakal ko na yan siya guys, no, doon sa kabilang sako. Ayan, para pag may bumili ay pagbigay na lang. Mag-ano ako dyan ng kalahating kilo at tagi isang kilo. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat. Thank you for watching. Bukas na naman ulit. Ayan lang yung ating bintahan ngayong hapon dito sa ating tindahan. So God bless us all. Thank you, thank you. Mwah! Bukas naman ulit. Babu. Thank you for watching. Ang tagal naman.